Alam niyo po dati, nung si Owly eh, malapit na namin bitawan niya kasi malakas na siya. Sabi namin, ano kaya kung i-familiarize natin siya sa mga owl? Ako, yun lang. Iba sigurong lahi itong mga pinapanood niya sa TV kaya natatakot. <laughs>
Natakot sa owl. <laughs> Natakot pala yun sa owl. Sa lahat ng owl, ito yung takot sa owl.
Take two, take two. Eh, kailangan mapamiliarize ka dyan kasi babalik ka dyan. <laughs> Babalik ka dyan sa mga kalahi mo. Naku po, takot talaga. <laughs> Ayaw na, diretso na sa kulungan. Oh, last na to, Owly, last na.
Ang ganda yung kasama mo dyan.
Last na yan. <laughs> Wala talaga, ayaw na. <laughs> Sobrang takot niya talaga sa mga tunog ng owl. Ayaw niya na. <clears throat> Ay, nako.
Ano? Takot ka sa owl?
Sige na. <clears throat> Pasok na sa kulungan mo.
Ha?
<laughs>
Dala natin doon.
Ana, ayaw niya na.
Pasok na sa kulungan mo. At tinatakpan na namin ng telang itim yan dyan sa kulungan pagka-araw at natutulog na yan.
Tago na siya eh.
Pagka-araw kasi ang kulungan niya na yan, nakabukas yan pero may takip na tela para makatulog siya ng maayos. Telang itim ang nilalagay namin. Ayan, para makatulog siya ng maayos. Pero anytime, pwede siya lumabas kasi bukas lang naman siya. Sa gabi lang namin sinasarado yan para safe siya sa pusa. Eh, nung bandang huli eh, no? Ang taas na lumipad eh. So, hindi na namin siya kinukulong sa gabi. Kasi mataas na rin siya lumipad, ang lakas-lakas niya na. Tsaka yung pusa namin talaga, takot, sobrang takot talaga sa kanya. Kasi nga lumalaki yung balahibo niya pag nilalapitan siya ng mga pusa-pusa. Kaya alam namin yung pusa, takot talaga sa kanya. Kaya hindi po makakain ng pusa to. Talagang ito'y sinundo na talaga to ng mga kamag-anak niya siguro. Naririnig niya eh, may mga tumutunog doon sa likod. Siguro nag-usap-usap na sila eh, sa lingwahe na nila. So yun yung mga masasayang araw na kasama natin si Owl. Sobrang saya talaga si Owl. Tinding, sobrang sweet ito sa tao. Mas gusto niya kasi hindi siya sinasaktan. At pinapakain pa siya. Kaya ganun. Kaya lang nung bandang huli, siyempre yung naturalisa, parang tao, di ba? Okay, masaya ka ngayon kasi meron kang kasama mga magulang. Sa bandang huli, talagang hahanapin mo talaga, sino ba talagang tunay na tatay ko? Sino ba talagang tunay na nanay ko? Ganun siguro ang nangyari sa kanya. Kaya kung saan ka man, Owl, ingat ka na lang dyan. May pagkakataon, bumalik ka rito sa amin. Anytime, you're welcome. Siguro nga kung tao ka lang, nabasa mo yung mga komento ng mga nanood sa video mo, grabe. Doon mo malalaman, Owl, na ang dami palang mababait na tao sa mundo. Sobrang dami mababait na tao sa mundo. Somehow, yung binigay mong mga memories, tapos na-share natin sa mga tao, nagbigay ito ng ano eh, ng, para sa akin, positive na outlook ng tao, no? Parang somehow, kahit na ano pang Harsh ng mundo, mayroong soft side ng tao eh, na parang kiniliti ni Owl. Makibasa mo sa mga comment na parang kiniliti ni Owl yung soft side ng tao. Na ang tao talaga is mabait talaga. Mabait ang tao. Each one of us, mayroon talagang soft side. Meron talaga tayong parte ng ating puso na mabait. May parte ng puso natin na mapagmahal. May parte ng puso natin na may pagkamaalalahanin. So yun yung pinalabas ni Owl dito sa video na nai-share natin. Maraming salamat sa iyo, Owly. Nalaman natin na sa mundong ibabaw na to, napakarami, milyon ang tao, milyon-milyon ang tao. Mabuti at busilak na kalooban.